Hello, so good day mga boss. So ngayon may ituturo na naman ako sa inyo kung paano magpalit ng oil seal ng cambio mga boss. Dahil itong si Rusi 100 mga boss, dahil napansin ko, tataka ako ba't puro langis dito. Nakita ko may problema ni yung oil seal niya sa ilalim. Yan mga boss. So kitang kita nyo yung langis na ito, kumalat na siya dito. Ang suspect ko is itong oil seal. Yan. Kasi nalinisan ko na ito mga boss, bumalik na naman. So ang suspetsa ko talaga itong oil seal ng shafting ng cambio mga boss. So wala naman ako nakitang oil na galing dito, kasi kung ang tagas ng oil nanggaling dito, mas matrabaho. So ito ang huling suspect ko mga boss, itong oil seal ng shafting ng cambio. So naghanap na rin ako ng sample na ito mga boss, pang parehas niya lang mga pang Wave ganon, pang XRM, pang C100 gan, halos pare-parehas lang yan mga boss. So ang gagawin natin is papalitan na lang natin siya para baka maubos yung langis kasi medyo malakas yung ano niya, yung tagas niya. So yan mga boss, umpisa na natin to. So yan mga boss, para mapalitan natin yung oil seal ng shafting nitong cambio mga boss, una is kailangan natin itong tanggalin tong cambio natin. Para matanggal natin yung cambio mga boss, gamit lang tayo ng G's na socket kasi yung may ano dito, may bolt dito na G's yung size. Yan mga boss, bali natanggalan natin yung cambio. Yan, may access na tayo dun sa may oil seal para pag natanggal, diretso lang siya dito. And then pagka binalik, ganun lang din, same process. So ituturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng oil seal. So mga boss, bago natin palitan yung oil seal mga boss, ito pala yung nabili ko. Nabili ko sa Shopee ng magkano yata to, 50 pesos. So replacement lang. Sa ngayon, check natin kung tatagal ba to, kasi kung hindi, try natin bumili ng genuine na pang Wave 100 ganon. O kaya yung mga maganda-ganda naman brand. Pero sa tingin ko maganda naman tong brand na to and sana tumagal. Yan, pang Dream, yan, oil seal, change gear. Yan, one piece lang mga boss. So yan mga boss, tanggalin na natin yung oil seal. So dito mga boss, sinet up ko na para makita nyo yung oil seal niya. Ang gagawin natin mga boss is butasan lang natin siya dito. Magbutas lang tayo ng isa dito. So iwasan nyo matamaan itong wall na to, tapos yung shafting. So ang gawin natin, magbutas lang tayo tapos gamitin natin to para siyang tsane, ay para siyang panundot. Ang gawin natin, kuha lang tayo ng, kuha na lang ako ng isang pako na pang semento tapos butasan lang natin. Gamit tayo ng martilyo.
So yun mga boss, bali medyo nabutasan ko na siya, and then iwasan nyo lang na matamaan yung shafting, baka matamaan, yari. So ang gawin natin is sundutin na natin siya kung sakali makuha sa sundot. Ito mga boss, itong oil seal na to is sirain na rin natin, total papalitan din lang naman natin. Sirain na lang natin kasi ang hirap din nitong hugutin. So yan mga boss, bali inabot na tayo <laughs> ng gabi. Yan. Kahit papaano, natanggal na natin siya. Yan, sobrang dumi mga boss talaga. Yan, umangat na yung nasa taas yan. Dahil sinira ko ng mga boss. Yan, kahit papaano, safe yung shafting. So, tiyaga lang talaga mga boss. Yan, sobrang dumi. Yan. Pag napalitan ko to mga boss, linis to. So yan, konti pa. Konting angat kasi nakaangat na yan mga boss. Oh. Yan. So, ang gagawin natin mga boss is tapusin na natin to. Konting angat na lang, tas mahuhugot na to. Yan mga sir, bali lumabas na siya. Yan. Gawin na lang natin is hilahin na lang natin. Yan. Grabe. Yan. Kung makikita nyo mga boss yung spring ng oil seal. Yan, nasira ko na. Yan. Yan mga boss. Yan yung pagkakasira ko mga boss. Yung isang side lang, tas tsinaga ko na lang. Yun, tanggal. Yan. Check natin kung kaparehas niya yung nabili natin mga boss. Ito yung luma. Tapos ito yung bago. Oops, yun. <laughs> Lagyan ng bato mga boss. So, linisan ko lang muna to. So check natin kung kaparehas. Yun, almost kaparehas naman mga boss. So gawin natin is linisan na lang natin to. <laughs> Nadikitan pa ng mga bato. Tapos linisan din natin to. Linisan lang natin. Tapos goods na. So ang gawin natin mga boss, linisan natin tong itong bago ba yan? Yan mga boss, bali nalinisan na natin tong loob. Tong loob niya. Tapos yung shafting niya kahit papaano malinis na. So ang gawin natin mga boss is ipasok lang natin to. Itong oil seal. Yan. Yan. Once na nakapasok na siya mga boss, i-slide nyo lang hanggang dun sa dulo. So ayan mga boss, so kitang kita nyo, fit na fit siya. So ang gawin na lang natin is pukpukin lang natin dito para pumasok siya sa loob. Gamit lang tayo ng screw pero dahan-dahan lang kasi baka masira yung bagong oil seal. Sa tapikin lang natin dito sa may gilid-gilid niya.
So yun mga boss, bali naikabit na natin yung oil seal na bago. Yan, kung makikita natin, yan, bago na. Kung mapapansin nyo, lapat na lapat naman na siya. Yan, goods na yan. So kung makikita natin sa gilid, yan. So kailangan lang natin dito is linisan na lang natin ito mga boss, yung mga langis-langis na yan para maganda naman tignan. Yan, sana tumagal din tong brand na to, no. Yan. Okay, so naikabit na natin oil seal, balik na natin yung cambio niya. Sa pagkabit ng cambio mga boss, ganun lang din. So ang gawin natin is linisan lang din natin to. Yan, tapos kabit na natin. So ayun mga boss, bali naikabit na rin natin yung cambio niya. Yan, okay na yan mga boss. Sana tumagal lang talaga yung pinalitan natin na oil seal. So yun mga boss, na may nasundan nyo and nakatulong itong video. So kung paano magpalit ng oil seal dito sa cambio. So applicable naman siya sa, yan, halos almost lahat ng mga motor may oil seal yan eh. So yun lang sa ating video ngayon mga boss. So kita kits po sa next vid. Bye! Peace!